Magandang hapon po, mga kadudong. Ito na naman po si Dudong nakikiusap at humihingi ng pabor sa ating mga maliliit na YouTuber, YouTube channel. May lalapit na naman po sa inyo si Dudong. Siya po ay si, <clears throat> excuse me, si Jana Biliran. Ayan po ang kanyang YouTube channel. Nasa screen ko po. Pakisupport po natin si Jana Biliran. Yan po. Kaya mga kadudong, of course, ito na naman. Huwag po kayong magsawa. Mainis kay Dudong na lagi pong lumalapit sa inyo. Na suportahan po natin kaming maliliit, malalaki man, maliit, magsuportahan po tayo. Kaya mga kadudong, please, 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 nakikiusap po ako na sana makamit namin ang aming dapat na makamit. Yang si 1,000 subscriber, ito pong darating na Kapaskuhan, sana po. Yun man lang po sana ang iregalo sa amin ng buong Maykapal. Wala na po kaming ibang hinihingi kung hindi si 1,000 subscriber. Kaya tulungan nyo po kami, si Jana Biliran, na makamit niya ang kanyang dapat na makamit. Okay po, mga kadudong, maraming marami pong salamat. Rock and roll. Let's go. Support Jana Biliran. Ayan po ang kanyang YouTube channel. Salamat po. Thank you. Bye-bye. Good afternoon, mga kadudong. Ito, wala tayong ganap ngayon, kundi ito. Tara, usap tayo. <laughs> Kwento lang tayo, mga kadudong. At mega, mega shoutout. Mega, mega shoutout sa ating mga bagong subscriber, mga bago kong subscriber. Maraming marami pong salamat sa tulong nyo sa aking YouTube channel. Sana po, wag po kayo sanang bumitaw. Alam nyo naman po kung ganong kahirap maghanap, magpa-subscribe, kung sino. Mga dudong, wala tayong <laughs> masabi. Ang sakit kasi nung yung paa, yung dito ba, yung paa mo, yung dito. Ang sakit. Kaya hindi makakilos si Dudong. Yung pinakabukong-bukong ba yan?
Kaya mga kadudong, maraming <laughs> maraming pong salamat. Ay, ang sakit. Nagbabalik po si Bruce Willis ng Philippines <laughs> at si Ben Crudo <laughs> ng Pilipinas. Kamukha ka raw si Ben Diesel. Ito po, si Ben Crudo ng Philippines. <laughs> At si Bruce Willis. Ito po ang Bruce Willis ng Philippines. <laughs> Ay, Diyos ko, day, ang sakit. Kaya mga kadudong, ito, dinadaan-daan ko na nga sa tawa. Sabi nga ni Doc Ong, ba yun? Oh, baka naman, tanggalin daw ang stress kasi nakadagdag sakit. Kaya ito, ano tayo ngayon? Ano tawag doon? Tanggal stress. Kaya kadudong, shoutout muna tayo sa ating mga bagong subscriber. Shoutout sa iyo, Victor Hunter Mix Vlog. Shoutout. At shoutout din sa iyo, Parman Kudus. Siya po ay, I don't know, from, I don't know. <laughs> Boss Param Kudus. Shout out. Thanks for pass buying to my house. Thank you, thank you. And shout out din kay Mami Dindin Mix Vlog. Shout out sa iyo, Mami. Thank you po. Thank you, thank you, thank you very much. At of course, kay Jana Villaran. Salamat din sa iyo, sis. Thank you, thank you very much. At shoutout din kay Teresa Francisco Vlog. Thank you po. Pinasyalan niyo po ang aking bahay. Maraming maraming pong salamat. Yan po ay, oo, ang tawag doon, tatanawin ko pong utang na loob sa inyo na sana po balang araw makatulong din ako sa inyo. Maraming maraming salamat po. Sa lahat ng aking bagong subscriber, maraming maraming salamat po. At shoutout din sa iyo, Paquito Pascual. Maraming salamat sa iyo. Wala ka man, hindi ka man nag-YouTube. Maraming maraming salamat.
Shoutout sa iyo, Paquito Pascual. Paquito Pascual. Thank you. Thank you. At kay, shoutout din kay Kawal, Kawal TV. Shoutout. Ayan. Pinagpapawisan si Dudong. Malamig pero pinagpapawisan. Miinom po ako ng, sabi ni Doc, lagyan daw ng hot water with luya. Kaya ito mainit. Sakit to. Yuh, ang aking kanan. Pag tinaas mo, masakit. Pag nilakad mo, masakit. Hindi naman yung mga paa. Ay, hindi naman yung mga daliri. Kaya, sabi nga ni Doc, iwas stress. Kaya ito, nagpapasalamat ako sa inyong lahat, sa aking mga bagong subscriber. Sana naman po, huwag niyong iwan si Dudong. Maraming, maraming salamat po. Nandiyan na kayo. Huwag niyo namang bigla-biglang iwan si Dudong. Please, please, please. At of course, sa ating mga silent subscriber, sa ating silent viewers, maraming maraming salamat po. At of course, sa ating mga datihang subscriber na hindi po iniiwan si Dudong mula noon hanggang ngayon. <laughs> San Miguel Beer, o baka naman. Ibang may pinagsamahan pala yun. <laughs> Fernando Poe. Ay, thank you po, Lord. Ay, kahit masakit, ito, gumagawa pa rin ng content para lang sa inyo. Ay, ay, ay. Shoutout na rin kay Ka Edwin. Shoutout TV, support. At shoutout na rin kay, of course, Dudes! Ano, naikamusta mo na ako kay Ka Lourdes? Salamat. At sino pa ang ating sa shoutout? Shoutout muna tayo ngayon. Ay. Yan. Oh, yun. At shoutout din sa iyo, Ann Conic Channel. Shoutout. Iba talaga pag nililista mo. Kasi pag wala ang lista, wala. At shoutout na rin sa'yo, Alan Ahon Hunter. Shoutout. At kay... See, ang hirap. <laughs> Ang hirap talaga pagka wala. Shoutout na rin. Ay, ay, ay. Hirap maghanap. Kay Kuya Bert. Kuya Bert, shoutout. Mga nagpapa-shoutout. Sa shoutout na natin.
Ay, ay, ay. Shout out. Ayun, Alan Ahon Hunter, shout out sa iyo. At kay Anthony Padera. Boss, nakauwi ka na? Matulog ka lang at mamaya pasok na naman. Sana lagi kang mag-iingat sa iyong binabantayang bahay, house o something. Kaya saludo si Dudong sa iyo. Anthony Padera <laughs> 6983. Shout out sa iyo. Of course, shout out na rin kay Big Rock. Boss, Idol, shout out sa iyo. At Big Rock. At Big Rock underscore ba yan? Adonis. Shout out sa iyo. Idol Big Rock. Of course, shout out na rin kay River Papa. River Papa, Idol, shout out sa iyo. Maraming maraming salamat at hindi mo iniiwan si Dudong. Thank you po. Of course, kay Ka Edwin. Wala na tayo isa shout out. <laughs> Sino pa ba? Yeah. Shout out na kita, Mami, di ba? Ulitin ko. Mami, shout out. Maraming salamat. Mami, ulitin ko po, maraming maraming pong salamat. Sana naman po, wag niyo naman pong iwan si Dudong. At malapit ko na rin pong makamit ang ating dapat na makamit. Konting kembot na lang. Kaya maraming salamat sa iyo, Dindin Mix TV, Mami. Shout out. Maraming pong salamat. Ay. Masakit. Hindi ko siya maiangat. Ang hirap na ilakad. Comment down below. Anong magandang gamot dito? Uric acid ba to? Masakit. Kaya po yung mga nagpapa-shoutout dyan, comment down below at isa-shoutout ko po kayo. Ay, kaya mga kadudong, please, please, please naman. Support my channel. Please. Like and share and subscribe to my YouTube channel. Pakihit na rin si notification para lagi kayong updated sa video ni Dudong. Pagtiyagaan nyo nga lang. <laughs> Thank you po. Ay, ay, ay. Ay, init. Mainit pala yung tawag doon. Yung baga sa ano, salabat. Maraming marami pong salamat. Ano yung YouTube subscriber na yan? Ano, wala. Ha?
Ay. Thank you, thank you po. Ay. Kaya po kayo gusto nyo magpa-shoutout, comment down below at shoutout natin yan. Ay, ay, ay. Ay, konti na lang, konting kembot na lang. Makakamit na natin ang dapat nating makamit. Ay. Nagpapawis na si Dudong. <laughs> Ang init. Ay, sakit ng katawan ko. Kasi walang ginagawa si Dudong kundi magluto, kumain, maglinis. Maglinis, magluto, kumain. Ayan, ayan. Nadali si Dudong. Di ko kung ito'y gouts nga ito. Sakit oh. Inaangat ko. Kahit na masakit, ito tayo. Magawa tayo ng content. At least eh, hindi tayo nakakalimot sa ating mga bagong subscriber. Maraming, maraming, maraming pong salamat sa inyo. At sa ating mga dating subscriber na hindi iniiwan si Dudong noon hanggang ngayon. Maraming, maraming salamat po. At kayo na po ang bahalang magpasensya sa mga ina-upload ni Dudong na luto, kain, linis. Linis, luto, kain. Hindi po makapaglinis si Dudong ngayon dahil masakit nga yung aking bukong-bukong. Pag tumayo ako, masakit oh. Aray. Kaya mga kadudong, please, please, please support to my YouTube channel. Kaya, mga kadudong, see, ganito-ganito lang, nakakarami na tayo ng minutes. Kaya mga kadudong, siguro po, hanggang dito na lang ang ating video. Sa mga hindi ko na shoutout, pagpasensya nyo na po at ang hirap po talaga maghanap. Kaya kung gusto nyo magpa-shoutout, isa-shoutout ko kayo. Comment down below para may shoutout ko po kayo. Okay po mga kadudong, hanggang dito na lang ang video ni Dudong. At masakit talaga ang aking bukong-bukong. Ayan. <laughs> Hanggang dito na lang ang video ni Dodong. Hanggang sa muli. Of course, ito ang inyong Kuya Bruce Wallis and Kuya Sino yun? Si Ben Crudo ng Philippines. Kaya mga kadudong, maraming maraming salamat po sa ating mga bagong subscriber, sa ating mga old subscriber. Marami pong salamat. Huwag niyo naman pong iwan si Dudong. Maraming maraming salamat po. Okay, hanggang sa muli, of course. Ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing, magandang hapon, bayan. Okay, bye. God bless us all. Thank you po. Thank you po uli. Don't forget, subscribe to my channel and hit din na rin si notification para lagi kayong updated kay Bruce Wallis and Ben Crudo <laughs> ng Philippines. Bye-bye! God bless us all. Ay, ay, ay. Ayun na naman.